Now, welcome po mga kapatid sa ating Christian Tips Channel. Samahan niyo po ako sa ating pag-aaral ngayon. Ngunit kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating pag-uusapan ngayon, mayroon kang dapat maintindihan sa panawagan ng Diyos. Ano po ang dapat nating maintindihan sa panawagan ng Diyos? Kasi ang Panginoon mayroong pagtawag sa atin. Kaya lang dapat maintindihan natin. So, mayroon po tayong tatlong katotohanan na dapat nating maintindihan sa panawagan ng ating Diyos. Number one, tinawag tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Sinasabi dito sa ikalawang Tesalonica dos catorce, tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag namin sa inyo upang makasama kayo sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga mga kapatid, mayroong pangangaral ng gospel. At kapag napakinggan mo ito, ito po ang magde-develop sa ating pananampalataya. At yung napakinggan mong gospel, yan po ay panawagan ng Diyos sa'yo. Sinasabi sa Roma ten disisiete, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Kasi yan po, yung pangangaral tungkol kay Kristo, panawagan po yan. So ito po ay panawagan para sa lahat ng tao. Ibig sabihin, ito ay general calling. Lahat ng tao gustong maligtas, gustong tawagin ng Diyos. So, kaya nga may salita ng Diyos. Kaya mayroong Bible, mayroong mangangaral, mayroong utos na ipangaral sa buong mundo ang salita ng Diyos, ang gospel. At mapalad po yung nakinig at ang nag-response sa panawagan ng Diyos para sa kanilang kaligtasan. Kasi inutos po ng Panginoon na ang, ang salita niya ay dapat ipangaral para marami ang makapakinig. Ayon po sa Marcos sixteen quince. At sinasabi ni Jesus sa kanila, habang kayo'y humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Now, ang salita ng Diyos, mga kapatid, ay nakakapagpabago sa buhay ng tao. Basta't unawain at paniwalaan yung mabuting balita na nakasulat dito. At tandaan po natin na magkaiba yung narinig kaysa nakinig. Maraming tao nakarinig or narinig ang salita ng Diyos pero hindi naman nakinig. Ang ibig kong sabihin, hindi naman sumusunod talaga sa salita ng Diyos. Subalit mapalad yung nag-response, tumugon sa panawagan ng ating Panginoon. So, mayroon kang dapat maintindihan sa panawagan ng Diyos. Ang una, tinawag tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita.
Ngayon, pangalawa, tinawag tayo ng Diyos para sa obligasyong dapat gampanan. Ayon po sa Juan fifteen sixteen, "Hindi ninyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Pinili ko kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang inyong bunga, upang ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo." Na mga kapatid, yung pangungusap na hindi ninyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Si Lord ang magbibigay ng assignment, ng trabaho, hindi tayo ang mangungundisyon sa Lord. Ang ating trabaho ay ang sumunod lang sa Kanya. Now, ang context po ng talata ay hindi ito sa labas, kundi sa loob. Sa Christian po ang pamimili ng Panginoon. Ang mga anak ng Diyos ay tinawag o pinili para sa obligasyong gagampanan. Ito po ang mga sanga na nakakabit na sa puno. Sinasabi sa Juan fifteen five. Tingnan natin ang context. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. So nagpapahiwatig ang konteksto ay nasa kay Kristo na. Kasi ang sabi ni Kristo, ako ang puno, kayo ang mga sanga, mga sakop na to ni Kristo. Kaya ang sabi, ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Kaya tamang-tama ang sabi ni Jesus, hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo upang magbunga at manatili ang bunga. Ibig sabihin, pinili para sa trabaho, para sa obligasyon. Anong obligasyon ito, mga kapatid? Ang una, humayo. Ibig sabihin, pinili tayo ng Diyos para humayo. Ibig sabihin, share the word in different kinds of strategy. Anumang pamamaraan na makapagpahayag ka ng salita ng Diyos, humayo, ipalaganap ang salita ng Diyos. Yan po ang obligasyon. Pangalawa, magbunga. So, ibig sabihin, kinakailangan ng mga anak ng Diyos, tayo po ay magbunga. At yung bunga na yan ay hindi po para maging miyembro sa iglesia, kundi ang maging disciple. Kasi ang sabi ni Jesus, go and make disciple. Ang gusto ng Panginoon, concern ang Panginoon, na dapat ang bunga natin disciple, hindi para lang maging miyembro sa isang simbahan. At pangatlo, mag-preserve. Kasi ang sabi ng Panginoon, dapat manatili. So, hindi makakapanatili kung hindi ma-preserve. At sa pagpe-preserve, mga kapatid, number one makikita sa buhay natin. Unang-una, dapat mayroon tayong tinatawag na stability. Na talagang still manindigan tayo sa ating paglilingkod. And also consistency. Hindi po yung atras-abante. Dapat tuloy-tuloy kang masigasig sa paglilingkod sa Diyos. And dapat mayroon tayong transformation na makita ng iba, makita ng tao, makita ng ating naturuan na talagang tunay ang ating buhay sa ating Diyos. At sa ganon, mapipreserve natin sila. At maliban doon, maaring mag-form tayo ng group as a team para magkaroon ng training, magkaroon ng mentoring, magkaroon ng coaching. Isa po yan sa mga paraan ng pag-preserve.
So may trabaho po tayo, mga kapatid. So mayroon kang dapat maintindihan sa panawagan ng Diyos. Tinawag tayo ng Diyos para sa obligasyong dapat gampanan. Pangatlo, tinawag tayo ng Diyos para bigyan ng talent na magagamit sa pagpapaunlad ng kanyang iglesia. Basahin po natin ang unang Korinto dose siyete. Para sa ikabubuti ng lahat, ang bawat isa'y binigyan ng kaloob na nagpapakitang nasa kanya ang Espiritu. Now mga kapatid, pag disciple ka ni Lord, binigyan ka ng kaloob na magagamit mo bilang ambag sa pagpapalakas sa iglesia at ikakaunlad ng iglesia. Hindi mo ito madidiscover kung hindi mo i-explore ang kakayahan mo. Gagamitin mo ito para sa Panginoon na walang iniisip na kapalit, sapagkat bigay nga iyan ni Lord para sa edification, kalakasan ng church. At ang kaloob na ito, mga kapatid, hindi ito bigay ng Diyos para magpagalingan, kundi para mayroong magandang function ang church or body of Christ. Iba ang kakayahan ng doktor, iba naman ang kakayahan ng abogado. So, dapat i-respect po natin ang bawat talent na nandyan sa atin. At bigay po talaga yan ng Diyos, hindi pwedeng wala. Kailangan lang i-discover, mga kapatid. Dahil yan po ang layunin, isa sa mga layunin kung bakit tayo tinawag ng Panginoon para sa church. Now, para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, isa sa mga dahilan kung bakit walang gana sa church sa gawain ng Panginoon, it because ang mindset ay malayo sa vision ng Panginoon. Hindi na-align sa vision ng Panginoon. Na para bang sa isip natin, hindi tayo kasali, hindi tayo kasama o kabahagi. Bakit pa tayo ilalagay ni Lord sa iglesia kung hindi tayo kabahagi sa gawain ng iglesia? Kaya nga tayo tinawag sapagkat tayo ang katuparan sa vision ng Panginoon to conquer the world. Kaya mga kapatid, unawain natin kung bakit tayo tinawag ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.